So yun guys, magandang araw sa inyong lahat. At dahil di na tayo makapag-video ng maayos, kapalit ko na lang yung pinaghawak ko ng video, ng camera para ito pa na makunan din dahil busy nga sa pagtulong. Ayan. Yun, kasi January pa lang, sobrang hirap na ng tubig, nagkakatutuyuan na. Kaya ito, naisipan namin ni Papa na magpagawa kami ng well sa gitna. Dahil tsambahan lang yung aming paggawa. Yung aming paggawa, mali, yung aming pagturo. Dahil sabi ni Papa noong unang panahon ni Kopong-Kopong, sabi ng mga matatanda, dyan daw banda may balong. Kasi dyan daw palagi may rainbow, tapos dyan naghihinto yung ano, maliit na ipo-ipo. So syempre yan ako yung naka-blue. Wala akong gawa dahil tapos na, eh, wala naman tayo matutulong dun sa pagtali-tali dahil trabaho naman nila yun. Tamang ganyan-ganyan na lang muna. <clears throat> Ayan. Hindi rin namin akalain na may makukuha tubig dyan dahil wala nga sinusubukan tusukan yan. Kaya ngayon, panoorin nyo guys, dahil sa isang tusok lang, hindi na naghihirap, nakatagpo kami ng ano, tubig, balong. Kaya makasuporta na dyan sa sibuyas namin. Galing talaga ng blessing. Hindi mo akalain na sa isang bandang ganyang lugar, eh, may tubig pala. Dahil yung tubig na pinagkukunan namin doon pa sa may dulo nun, sa may payo, sa may bahay. Dahil pagdating dito sa dulo, pag yung ano, nakalagay sa hose, naku, napakahina na. Ayan, dahil subukan ng paandarin. Ayan, yan si Kuya Buboy na Marisga, tapos si Kuya Jan Jan yung nandun sa may baba na kanal. Naglagay siya ng baka mais na. So ayan mga vlog, wala tayong maayos na kuha. Ayan. Ito lang muna yung mai-share natin ngayong araw. Thank you for watching guys. So hindi naman kami napalpak at kami nabigyan pa ng blessing na magkaroon ng mapagkukunan ng tubig. So ayan, siyempre ngiti-ngiti si Papa. Dahil may tubig. Pasensya na sa boses ko dahil nakahiga pa ako habang ginagawa at nakita ko na may video nga pala kapatid ko.
Naalala ko na, ay, may video nga pala dito pa ako pwedeng share. Yan, share, yan, share ko na guys. Diba? Ang galing ng ano, Panginoon, may tubig. Bigyan tayo. Thank you, Papa Jesus. At thank you rin sa mga tumulong para makahanap kami ng ano, pagkukunan ng tubig. Salamat guys. Thank you for watching ulit.